Sa ating torque drive, ang mini-maintain dito, yung mini-maintenance dito is yung grasa sa loob nito. Yan, lagyan ng grasa. Pati yung mga bearing din sa loob niyan, yan, lagyan ng grasa. Kabilaan. Yan. Bali, ito yung nasisira sa kanya, yung pinakadalawang bearing. Bearing dito, bearing dito sa kabila. Yan. Yan yung pinapalitan dito. At saka yung seal. Ayan, yung seal na to. Yung nagsisil ng grasa para hindi kumalat. Itong, ayan, pinapalitan din yan katagalan kasi sisira din yan. Sisira din yan. Tsaka may rubber pa yan sa loob. Meron niyang rubber sa loob. Yun yung pinapalitan sa kanya. Sa torque drive. Yung torque drive naman natin, kadalasan hindi na to pinapalitan kasi ang pinapalitan na lang dito is yung mga nasisira sa kanya, bearing, tsaka yung mga rubber seal. Ayan. Kadalasan ganun. Pero meron pa rin naman ng mabibiling aftermarket na torque drive. Pero kung budget wise ka, hindi mo naman kailangan palitan tong torque drive. Yung iba kinakalkal, nakalkal na lang yung kanal para mas umibabaw pa yung belt. Yun lang naman yun. So dito naman, ang pinapalitan dito, ang minimaintain dito is yung mga rubber seal at bearing. Pero kung lagi mo naman nalilinis at nagagrasahan ng maayos yan, tatagal naman ang buhay ng mga yan. So yun lang. Torque drive.